Barangay, SK officials, pwede nang mangampanya para sa national and local elections 2025, pero bawal gamitin ang pondo ng gobyerno ayon sa COMELEC. Pinapayagan na ng Commission on Elections sa mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan na lumahok sa kampanya para sa kanilang mga kandidato sa national and local elections 2025. Base sa COMELEC Minute Resolution 24-1001, hindi sakop ng pagbabawal sa partisan political activity sa mga barangay at SK officials ayon sa desisyon ng Korte Suprema. Kaugnay nito, binigyan diin na kahit pinayagan na sila ng komisyon ay dapat pa rin nilang sundin ang mga campaign rules at guidelines na itinakda. Ang paghingi ng kontribusyon mula sa kanilang mga nasasakupan o paggamit ng pondo ng gobyerno ay mahigpit na ipinagbabawal sa ilalim ng Omnibus Election Code. Nilinaw din ni COMELEC Chairperson George Garcia na hindi dapat inaangkin ang mga pasilidad ng barangay gaya ng plaza, covered court at iba pang pwedeng pagdausan ng mga campaign rally. Posible anyang mareklamo sa Department of Interior and Local Government o DILG ang mga lalabag dito. Nagsimula ang kampanya para sa national positions noong February 11, 2025, habang ang lokal na posisyon ay sisimulan sa March 28, 2025. Ang pagtatapos ng kampanyahan ay nakatakdang matapos sa May 10, 2025.